May ikaw na sa harap.
Hindi, sinong magkarga niyan? Oh, ayan. Oh. Maran. Maran. Kayo. Saan kayo papunta?
Pinas.
Uwi na kayo?
Bye, Germany.
Saan kayo papunta?
Pinas na kami. Bye-bye na.
Uwi na kayo?
Bye-bye na sa budget Germany.
Ayan, hila pa more. Hila-hila pa more.
Yeah.
Hila, hila, hila.
Daming baga.
Ayan din ako din. Departure na. Oh. Uwi na.
Kakape muna kami sa Starbucks.
Uwi na.
Ayan. Dito kami.
Hintay na lang ng ano.
Nag-aantay pa kami.
Hintay ng pila.
Sino?
Para mag-check-in.
Wala pa, mamayang hapon pa siya. Hapon din.
Oh.
Send natin kay Chris. Eh, upod mo ito kay Isin nga ni.
Ayan, oh.
Ah.
Oh.
Hello.
Oh.
I'll have to go again.
Nano daw?
<laughs>
<laughs>
We're going home now.
We're going to somewhere. Ako, anay.
Oo, ikaw muna. <laughs>
Ito. Oh.
Ay, upod mo.
Oh. Ayan. Oh. Uwi na. Uwi na.
Kala na naman. Kaya kami pa Netherlands.
Uwi na. Uwi na. Uwi na. Saan na kayo pupunta?
Uwi na kami.
Kakain. Kakain.
Uwi na kami ng Pinas.
Oh. Ngayon.
Sorry. We need to go.
Bye-bye po.
Yung cellphone. Ah. Michael, yung cellphone yan. Michael. Yung code yan sa cellphone. Ay, pwede din pala. Yeah. Oh.
Ayan na.
Kalbo, tapos may taas, may hawak sa picture.
Ay! Bakit nagalit na ulit? Bakit? Ay, pero power bank, kuya. Pero power bank.
Ano, dalawa. Hi.
Hello.
Ah.
Hi, Paps!
Mm.
Kamusta? Ang baho ko na.
Mm.